Peso coin na bibilhin sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred. Basta tugma lamang po sa aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. Kung interesado ka sa twenty pesos na ito, unawain nung mabuti. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Naghahanap po tayo ng twenty peso coin na ganito pong klase na twenty peso coin na year two thousand nineteen mga kalakwatserong Noypi na upper mint mark po. Baka po makakita kayo ng mga twenty peso coin na year two thousand nineteen na upper mint mark. Pwede natin bilhin po yan sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred mga kalakwatserong Noypi. Basta lamang po tugma sa ating hinahanap. twenty nineteen lamang po ang ating binibili. I-update ko na rin po kayo sa iba pa nating binibili. Bumibili pa rin po tayo ng one peso year two thousand five mga kalakwatserong Noypi. Ganito pong one peso B S P. At sa mga ten peso naman po ay year two thousand seven at year two thousand nine ang binibili po natin. At sa twenty-five centavos naman po, sa ganito pong kulay na N G C coin ay year two thousand seventeen po ang hard to find. At dito naman po sa kulay dilaw ay year two thousand six po ang binibili natin mga kalakwatserong Noypi. Pag nakakita po kayo, mag-message lamang po kayo sa ating F B page at bibilhin po natin yan sa mataas na halaga mga kalakwatserong Noypi. Marami pong salamat. Sana po mabentahan niyo ako ng ganitong klase mga barya. Magandang araw po mga ka-old coin buyer. Ipapakita ko po sa inyo ang ating nabili na barya ngayong araw mga ka-old coin buyer. At ito nga po ang isa nating nabili na year na Leyte Gulf Landing na year nineteen forty-four at two thousand fourteen mga ka-old coin buyer. Isa po ito sa nabili natin ngayong araw. Ito nga po ay nabili natin sa halagang five hundred pesos. Ito po ay dalawang klase na ito po yung isa mga ka-old coin buyer. At ang pangalawa po nating nabili ay ito pong bagong bayani na five peso commemorative coin. No? Ito rin po ay nabili natin sa halagang three hundred pesos na nakalagay nga po sa isang lalagyan mga ka-old coin buyer. At meron pa po tayong nabili dito na twenty-five centimo na year two thousand seventeen na brilliant uncirculated condition. Kasama, ang kasama po nito ay ito pong dalawang twenty-five centavo. Ito po, twenty-five centavo. Tapos ito po, dalawa po yan mga ka-old coin buyer. At meron naman po tayo ditong ten peso semi hard to find na year two thousand thirteen na may kasamang hard to find na one peso year two thousand five mga ka-old coin buyer. Ito po yung kasama niya na year two thousand five na one peso.
At ito nga po ay nabili natin sa halagang one thousand pesos. Itong dalawa pong ito mga ka-old coin buyer. At ito naman pong hard to find coin na ito na year two thousand seven na ten peso coin B S P series. Ayan po, year two thousand seven po ito na ten peso coin. Ayan mga ka-old coin buyer. Kasama po itong twenty peso coin na year two thousand nineteen na upper mint mark. Ito po ay hinahanap natin mga ka-old coin buyer. Baka meron pa po kayo ng mga gantong klaseng twenty peso coin na upper mint mark. Ito po ay binibili ngayon. Mag-message lamang po kayo sa ating F B page kung makakita po kayo ng mga gantong klaseng barya na twenty peso coin upper mint mark. Yun lamang po. Marami pong salamat mga ka-old coin buyer.